Ang ovarian cancer ay isang uri ng kanser na nagsisimula sa mga obaryo, ang bahagi ng reproductive system ng babae na gumagawa ng mga itlog at ilang mahahalagang hormones. Isa ito sa mga pinakamaselang uri ng kanser dahil madalas ay hindi agad napapansin ang mga sintomas, kaya't kadalasan ay huli na ito nadidiskubre. Sa naratibong ito, ating tatalakayin ang mga sanhi, sintomas, at mahahalagang paraan upang maiwasan ang ovarian cancer. Una, mahalagang malaman kung paano nga ba nagkakaroon ng ovarian cancer. Walang isa lang na dahilan kung bakit ito nangyayari. Sa katunayan, ito ay resulta ng kombinasyon ng iba't ibang risk factors o mga salik na maaaring magpataas ng posibilidad ng pagkakaroon ng sakit na ito. Isa sa mga pangunahing risk factor ay ang edad. Mas mataas ang tsansa ng isang babae na magkaroon ng ovarian cancer kapag siya ay lampas na sa edad na 50, lalo na sa mga babaeng nagmenopause na. Ngunit hindi ibig sabihin nito na ang mga mas bata ay ligtas na, dahil maaari pa ring mangyari ito kahit sa mas batang edad, lalo na kung may iba pang risk factors. Isa pang mahalagang salik ay ang family history o kasaysayan ng kanser sa pamilya. Kung ang isang babae ay may nanay, kapatid, o anak na nagkaroon ng ovarian cancer, breast cancer, o colorectal cancer, mas mataas ang kanyang tsansa na magkaroon din nito. Ito ay dahil maaaring may mga namamanang gene mutations tulad ng BRCA1 at BRCA2 na nagdudulot ng mas matinding panganib. Ang mga gene mutation na ito ay nagpapataas din ng panganib sa breast cancer, kaya't magkaugnay ang dalawang uri ng cancer na ito. Bukod sa genetic factors, may iba pang mga sanhi na dapat isaalang-alang. Isa na dito ang paggamit ng ilang mga gamot, gaya ng hormone replacement therapy na kadalasang iniinom ng mga babaeng menopausal. Ang matagal na paggamit ng therapy na ito ay maaaring magtaas ng panganib ng ovarian cancer. May mga pag-aaral din na nagpapakita na ang pagiging obese o sobra sa timbang ay maaaring magpataas ng tsansa ng sakit, pati na rin ang matagal na hindi pagbubuntis, hindi pagpapasuso, at late na menopause. Ang exposure sa ilang environmental factors, tulad ng asbestos, ay pinaniniwalaang may koneksyon sa ovarian cancer, bagaman hindi pa ito lubos na napapatunayan. May mga kaso rin ng ovarian cancer na nagsisimula sa benign ovarian cysts na nagiging malignant o cancerous sa paglipas ng panahon, ngunit ito ay bihira. Ngayon, pag-usapan natin ang mga sintomas ng ovarian cancer. Isa sa mga dahilan kung bakit delikado ang sakit na ito ay dahil kadalasan, ang mga sintomas ay banayad at madalas ay parang ordinaryong abala lang sa tiyan.
Maraming babae ang hindi agad nakakapansin na may kakaiba ng nangyayari sa kanilang katawan. Ilan sa mga pinakakaraniwang sintomas ay ang madalas na bloating o pamumulak ng tiyan, mabilis na pagkabusog o pagbaba ng appetite, pananakit ng tiyan o balakang, madalas na pag-ihi, at pagbabago sa pagdumi tulad ng constipation. May mga babae rin na nakararanas ng pananakit sa likod, pagbigat ng tiyan, biglaang pagbabago ng timbang, o hindi maipaliwanag na pagkapagod. Sa ilang pagkakataon, may abnormal na pagdurugo, lalo na sa mga menopausal na babae. Ang mga sintomas na ito ay maaaring magtagal ng ilang linggo o buwan, at hindi agad nawawala. Dahil dito, mahalagang maging mapanuri at huwag balewalain ang mga paulit-ulit na pagbabago sa katawan. Ang ovarian cancer ay may iba't ibang stages, mula sa stage 1 na localized pa sa ovaryo, hanggang stage 4 na kumalat na sa ibang bahagi ng katawan. Kapag nasa early stage, mas maganda ang prognosis at mas mataas ang posibilidad ng paggaling. Ngunit kapag huli na nadiskubre, mas mahirap na itong gamutin. Kaya't ang maagang pagkilala sa sintomas ay napakahalaga. Sa kabila ng pagiging mapanganib ng ovarian cancer, may mga paraan upang mapababa ang panganib nito. Isa sa pinaka-epektibong paraan ay ang pagkakaroon ng healthy lifestyle. Ang pagkain ng masustansyang pagkain, lalo na ang prutas, gulay, whole grains, at pag-iwas sa processed foods ay nakakatulong upang mapababa ang risk ng iba't ibang uri ng kanser, kabilang na ang ovarian cancer. Ang regular na ehersisyo at pag-maintain ng tamang timbang ay mahalaga rin. Ang pagpapasuso, kahit isang beses lang sa buhay ng isang babae, ay pinaniniwalaang nakakatulong sa pagprotekta laban sa ovarian cancer. Ang pagbubuntis ay nagbibigay ng break sa ovulation, kaya't mas kaunti ang pagkakataong magdevelop ng abnormal na cell sa ovaryo. Ang paggamit ng birth control pills ay maaari ding magpababa ng risk, ngunit dapat itong gawin sa ilalim ng gabay ng doktor dahil may kaakibat din itong ibang panganib. Ang pag-iwas sa paninigarilyo ay isang mahalagang hakbang, hindi lang para sa ovarian cancer kundi para sa iba pang uri ng kanser. Ang paninigarilyo ay nagpapahina ng immune system at nagdudulot ng mga toxins na maaaring magdulot ng cell mutations. Kung may family history ng ovarian cancer, breast cancer, o colorectal cancer, mahalagang magpatingin sa doktor para sa genetic counseling. Maaaring magpa-test para sa BRCA mutations at iba pang gene abnormalities. Kung positive ang resulta, maaaring magsimula ng regular na screening tulad ng transvaginal ultrasound o CA-125 blood test.
Bagaman hindi ito 100% accurate, nakakatulong ito sa mas maagang pagtuklas ng sakit. May mga babaeng high risk na pinapayo ng doktor na magpa-prophylactic surgery, tulad ng pagtanggal ng ovaryo o fallopian tubes bago pa man magkakanser. Hindi ito para sa lahat, kaya't dapat pag-isipan at kumonsulta muna sa mga eksperto. Ang regular na pagpapatingin sa gynecologist ay hindi dapat kalimutan, lalo na kung may nararamdamang kakaiba sa katawan. Sa bawat pagbisita, maaaring magpa-pelvic exam, ultrasound, o blood test depende sa risk factors at sintomas. Napakahalaga rin ng edukasyon ukol sa ovarian cancer. Ang pagbabahagi ng impormasyon sa pamilya, kaibigan, at komunidad ay nakakatulong upang mas maraming babae ang maging aware sa sakit na ito. Ang kaalaman ay sandata laban sa kanser. Sa pamamagitan ng tamang impormasyon, maaaring maagapan ang mga kaso at mapababa ang bilang ng mga nagkakaroon nito. Kung may nararamdaman ng sintomas, huwag mag-atubiling magpatingin sa doktor. Huwag maghintay na lumala pa ang sakit bago kumilos. Mas maaga ang aksyon, mas mataas ang tsansa ng paggaling at mas magaan ang gamutan. Sa usapin ng gamutan, ang ovarian cancer ay kadalasang ginagamot sa pamamagitan ng surgery, chemotherapy, at minsan radiation therapy. Ang uri ng gamutan ay depende sa stage ng cancer. May mga bagong paraan na rin ngayon tulad ng targeted therapy at immunotherapy, ngunit ito ay kadalasang para sa mga advanced cases. Para sa kabuuang kaligtasan, ugaliin ang regular na pagkakaroon ng screening, lalo na kung ikaw ay lampas na sa edad na 40, may family history, o may iba pang risk factors. Ang pag-aalaga sa sarili, pag-iwas sa mga unhealthy habits, at pagiging alerto sa mga pagbabago sa katawan ay susi upang maiwasan ang ovarian cancer. Sa pagtatapos ng kwento ng ovarian cancer, tandaan natin na ang sakit na ito ay hindi dapat gawing dahilan ng takot, kundi dapat maging inspirasyon upang mas maging maingat at mapag-alaga sa kalusugan. Ang bawat babae ay may karapatang mabuhay ng malusog at malaya sa sakit. Sa tulong ng tamang impormasyon, healthy lifestyle, at regular na pagpapatingin, maiiwasan o maagang matutuklasan ang ovarian cancer. Ang pinakamahalaga sa lahat, huwag kalimutan na ang suporta ng pamilya, kaibigan, at komunidad ay napakalaking bagay sa laban kontra kanser. Hindi mag-isa ang bawat babae sa pagharap sa hamon na ito. Sa pagdadamayan, edukasyon, at pagkakaisa, mas malakas ang panlaban sa ovarian cancer. Kaya't simula ngayon, maging mapanuri sa sarili. Alagaan ang kalusugan, bigyang pansin ang mga sintomas, at huwag matakot magtanong sa eksperto. Sa bawat hakbang na ginagawa mo para sa iyong kalusugan, isang malaking tagumpay na ang iyong naabot. Ang ovarian cancer ay maaaring maiwasan, matuklasan ng maaga, at magamot, basta't may tamang kaalaman, maagap na aksyon, at hindi nawawalang pag-asa.